One, two, three, come on!
Come on, come on.
Hello, beautiful people! Welcome back to my channel. This is your Mama Sam. Hola mga amigo, amiga, kumare at kumpare. Kamusta kayong lahat? Sana lahat po kayo ay okay at safe ngayong araw na ito. At syempre, kung ako naman ang tatanungin nyo, nakikita naman ninyo ang beauty ng Mama Sam ninyo. Fresh overload pa rin, di ba? Ganyan talaga kapag umiinom ka ng maraming vitamin C plus kumakain ka ng maraming banana. Dahil sa banana, mas nakakaloka ang kagandahan ng Mama Sam ninyo. Charot! So, kamusta naman kayong lahat? Syempre, happy August sa atin lahat ng bonggang-bongga. It's a August one. Kaya dapat smile lang tayo at syempre, keep shining. Ayon. And then, of course, gusto ko rin magpasalamat sa walang sawang tumatangkilik dito sa Mama Sam Vlog, araw-araw, lagi-lagi. Maraming maraming salamat sa pagmamahal at suporta na binibigay ninyo. At hindi lang yan, syempre, sa lahat naman ng mga bago nating subscribers. Hello po sa inyo lahat. Maraming maraming salamat, syempre, sa pag-subscribe ninyo, syempre, dito sa channel ko. At syempre, sa lahat naman ng makamamasam dyan na laging sumusuporta dito araw-araw, lagi-lagi. Maraming maraming salamat guys sa inyong lahat. Syempre, marami akong hatid na chika ngayong araw na to ng bonggang-bongga at ang taas ng energy natin, di ba? Nararamdaman ba ninyo? Kaya naman ngayong araw na to, syempre sisiguraduhin ko na talagang magtataas ang kilay ninyo ng bonggang-bongga sa mga pag-uusapan natin ngayon. Kaya guys, wag na nating patagalin ang ating mga chika. So, yon. So, talaga yung mga chika natin ngayon ay talagang, ay nako, magiinit kayo ng bonggang-bongga sa mga pag-uusapan natin ngayon. So, para sa una nating chika, ito nga, back-to-back daw for the Philippines ang eksena ngayon ng ating mga reyna dahil nga after natin makuha ang Reyna Hispanoamericana, Miss Grand International at saka The Face International. So, ayan nga, tingin ba natin ay magba-back to back tayo. Lalo na ngayon, ganap na Universal Woman. Mm-hmm. Nako, apat na corona no, nung nakaraang taon. Well, guys, syempre, sino ba namang ayaw ng mag back to back, di ba? Syempre, gusto natin yan, back to back winner, ganon. Para mapatunayan natin lalo na tayo ang powerhouse talaga sa buong mundo. Actually, wala naman na tayong dapat patunayan dahil napatunayan na natin yan. Pero syempre, privilege pa rin natin yon kapag nanalo tayo ng back-to-back. Pero guys, tandaan ninyo, hindi ganun kadali ang back-to-back. Mahirap yan. Kahit pa sabihin natin na ako, magaling na yung kandidata na ipapadala natin, depende pa rin yan sa organization kung sila ba ay nagbibigay ng back-to-back, kung sila ba ay Willing ibigay sa Pilipinas uli ang back-to-back para sa title na yon. At kaya dito sa Universal Woman, ay nako, medyo mahirap to. Hindi ko kasi alam yung Universal Woman kung nagba-back-to-back ba talaga dyan. Pero ang alam ko sa Reina Hispano, yes, dahil may history sila na hindi lang isang beses, dalawang beses na magkakasunod na back-to-back mula sa iba't ibang bansa. Halimbawa, yung Mexico nag-back-to-back sila, tapos yung Peru nag-back-to-back din. So, malay ninyo, Philippines back-to-back. Charot! So, yan. So, ako sa Reina Hispano, naniniwala ako kung meron tayong ipapadalang kandidata na talagang magaling, palaban, pwede tayong mag-back-to-back dyan. And then, sa Universal Woman, hindi ko alam. Sa Miss Eco, hindi sila nagba-back to back. Madalas, pag tayo ang title, the following year, first runner-up tayo kahit anong galing ng ating pambato. And then, eto nga. So ngayon, tignan natin sa Universal Woman kung aabot nga ba tayo sa back-to-back. Sa The Face, wala akong alam. Pero malay ninyo, di ba? So yun. So basta keep fighting lang at magtiwala tayo sa ating mga pambato kung ano ang proseso na gagawin nila. And then, nandoon din ako sa part na laban lang talaga. At maka-top five lang tayo, winner na yon. Ganon. So yun, di ba? Diyos ko, hindi kaya madali ang back-to-back. Baka back to the stage ang mangyari sa atin. Pero laban lang. At para naman sa sumunod natin, chika, ito nga si C J Opiaza. Syempre, after na Miss uh, Malaysia, Miss Grand Malaysia, ngayon naman ay nasa Laos na, <laughs> o, di ba? So talagang walang pahinga talaga ang lola mo. Dire-diretso siya. Ako para sa akin, madali lang naman to kasi malapit lang naman yung Malaysia sa Laos. Parang one hour travel lang, ganon. By plane ha, so yon. So parang feeling ko after one hour nandyan na kagad sila sa Laos. So madali lang kasi connected, connected naman dito. And then ayun, so nakakatuwa kasi syempre, di ba, ah, sobrang namamayagpag ng bonggang-bongga si C J Opiaza. After neto parang may pupuntahan pa niyata. Hindi ko lang alam kung pupunta siya sa Thailand. Ayun nga yung tinatanong sa akin, bakit hindi daw si C J nag-i-stay sa Thailand? Kasi nga marami siyang commitment sa iba't ibang lugar. Kumbaga parang kasi bilang uh, sinalo niya yung corona ni Rachel Gupta, yung duty and responsibility na dapat si Rachel ang gumagawa, si C J Opiaza syempre ang gumagawa nun ngayon. Pero yung agreement niya nila ay magi-stay pa rin si C J sa Pilipinas kasi nga marami siyang commitment doon na kailangan niyang tapusin. Kasi naman, di ba, hindi nga siya pinanalong Miss Grand pagkatapos biglang, oh, ay a-appoint ka na, gawin mo to. Eh, syempre, may mga commitment na siya and then, Fully book siya yata ng buong taon. So, kailangan talaga adjust-adjust. Kaya pag wala siyang ginagawa, umuwi siya ng Pilipinas para magawa naman niya yung mga ginagawa niya doon. Ganon! And then, happy ako for C J kasi nga, at least, di ba, talagang pinatunayan lang ni C J na isa siyang tunay na reyna. Oh, aminin natin yan. Magaling si C J Opiaza. Kaya looking forward tayo kung sino nga ba yung susunod nating ipapadala dyan. And then malay natin, di ba, maibigay pa rin sa atin ang back-to-back. Pero huwag tayo masyadong umasa kasi medyo mahirap talaga ang back-to-back. <laughs> So, yun. And then, of course, para sa sumunod natin, chika, pambato natin sa Universal Woman na si Miss Philippines ay nasa, ano na, nandoon na sa India at ang kanyang uh, roommate ay si Poland. So, ano masasabi mo dito, Mama Sam? Well, enjoy. <laughs> Ayun. Enjoy with Miss Poland. Mababait naman ang mga Polish. And then, ayun, natutuwa ako kasi andyan na nga siya at lumalaban na si Jasmine Omay, di ba? Kasi pangarap to ni Jasmine Omay eh, na mailaban siya sa international pageant and then nabigyan siya ng pagkakataon. And then, ayan na, talagang tuloy na tuloy na ang bakbakan dito sa Universal Woman. Maganda ang pageant na to at na-excite ako dahil syempre back to back nga, tapos nandoon na si Jasmine Omay pa yung inilalaban, tapos alam mo na may ibubuga talaga si Jasmine. Magaling si Jasmine pagdating sa communication skills kahit sa lahat ng aspeto, kaya nga siya ang pinili dyan, di ba? Kasi alam natin na talagang ay nako, bobonggahan niya ni Jasmine Omay. Maganda din yung styling ni Jasmine at naniniwala ako na aarangkada to ng bonggang-bongga dito sa competition ng Universal Woman. Kaya Jasmine Omay, mabuhay ka. So, yan. And then, para naman sa sumunod natin, chika, eto nga, Diyos ko, ang Miss Earth Queen. Oo, nako, tuloy na tuloy na talaga ang bakbakan dito sa Miss Earth at umaarangkada nga ng bonggang-bongga si Angel Rose Campo kung saan siya ang nagwagi bilang gold medal ng long gown competition na gawa ni Leo Almodal. So, sabing ganon, yung gown daw na suot niya ay katulad daw ng gown ni Herlene Budol noon na lumalaban ito sa Miss Grand Philippines. Anong chika mo dito? Mm-hmm. Ako natutuwa ko dito sa pambato ng Leyte na si Angel dahil di ba hindi naman natin siya kilala pero nakikita naman natin na talagang umieksena ng bonggang-bongga. Gusto ko yung beauty niya, oo. So, she's from Leyte, di ba? So, yon. At talagang palaban talaga ang lola mo. And then, maganda yung execution niya doon sa gown. At nakita naman natin na gawa ni Leo Almodal na talagang ang bongga. Mm-hmm. So, Yung sinasabi naman nila na, naku, ginaya neto si Herlene Budol, parang ang layo naman. Parang hindi naman niya ginaya si Herlene Budol. Magkaparehas lang, hawigan lang. Pero hindi yung gown na mismo sinuot ni Herlene Budol doon during sa isang event nila dito sa G M A, di ba? But ako, naniniwala ako na talagang eksenadora lang talaga tong pambato ng Leyte at kumakabog. So, ang tanong nila sa akin, tingin mo ba, Mama Sam, ito na kaya ang mananalo Miss Earth? Parang feeling ko, oo. She well prepared sa lahat ng aspeto. Parang talagang nag-shine like a diamond star ang pambato ng Leyte. At ayan na nga, di ba? Talagang namamayagpag ang lola mo at parang feeling ko siya ang mananalo dito. Sobrang galing dahil nakikita naman natin na parang talagang napapansin at ume-eksena ng bonggang-bongga. So, nung una palang eksena nila, ay nako, nabigyan pansin na kagad to. And then ngayon, ayan na. Di ba? So, laban lang, Leyte. And then tignan natin, malay mo, siya na ang mag-uwi ng panibagong corona ng Miss Earth Philippines. So, pag siya daw ba yung nilaban, may laban ba tayo sa Miss Earth? Oo naman, kung magaling naman siya, nakikita naman natin, hindi mo nga siya kilala, pero tignan mo, napapansin ng bonggang-bongga. So, ibig sabihin, may ibubuga talaga siya sa competition. So, yan. Kaya, laban yan, Philippines. Go, go, go! So, yan. At para naman sa sumunod natin, chika. So, after syempre ni Sheynnis Manalo ng Miss Universe noong twenty twenty-three, then si Denmark naman noong twenty twenty-four, Mama Sam, tingin mo, pagdating ngayon twenty twenty-five ay si Cote, uh, si Cote d'Ivoire kaya ang mag-uwi ng corona ng Miss Universe sa Black Beauty. Yes. Ako para sa akin, uh, hindi ko alam kasi syempre medyo bongga din talaga ang naging eksena neto sa Miss World, di ba? At naka-second runner-up nga siya. And then alam naman natin na kapag galing ka sa Miss World at nakaka-top five ka dyan, grabe, iba ang impact niyan sa universe. So possible. Depende yan sa paghahanda niya. Depende kung ano ang ipapakita niya sa darating na Miss Universe. At hindi rin imposible na siya ang the first Black Beauty na manalo ng Miss Universe under sa era ni Khun Ann. Di ba? Kasi alam ko, umiikot din talaga si Khun Ann eh. So parang feeling ko, pwedeng siya, pwedeng Asian, depende kay Khun Ann. <laughs> So, I wish na sana talaga mapisil ni Khun Ann ang mga Black Beauty ngayong taon na to at makaariba siya ng bonggang-bongga. So, good luck, di ba, kay Cote d'Ivoire? Cote d'Ivoire. Uh-huh. So, malay natin. So, siya ang mag-uwi ng corona. Pero makita ko naman na malakas ang laban niya. At parang feeling ko, kakabog ng bonggang-bongga, di ba? So, medyo nakakakaba, but nakakatakot and But feeling ko, just keep going lang. Mm-hmm. Kailangan lang mag-prepare lang talaga din ng pambato natin kasi may ibubuga naman yung pambato natin. So, about sa Black Beauty, hindi pa natin alam kung gugustuhin nga ba ni Khun Ann na manalo ay Black Beauty kasi nung last year eh, halos talagang ayun na eh, no? Nag-first runner-up eh kung magaling to. So, baka siya ang maging next Miss Universe. So, depende. So, yan. And then, para sa sumunod natin, chika, ika-apat na pagkakatapat. At para naman sa sumunod natin, chika, sa ika-apat na pagkakataon, masungkit na kaya ni Veena ang corona ng Miss Universe Thailand? Mm-hmm. So, syempre, nagsimula na nga yung event nila at ayun nga. So, may mga roommate-roommate na sila. Ako para sa akin ha, pwedeng yes. Oo, bakit hindi? So, ito na yung ikaapat na pagkakataon. So, medyo pressure to para kay Veena. At para sa kanya, I think magiging madali ang pagkuha niya ng corona. So, yon. Ginagawa niya yung lahat ng makakaya niya para makuha niya ang titulong Miss Universe Thailand. But tulad nga ng sinabi ko, hindi to magiging madali kay Veena kasi syempre yung arangkada kasi ni Veena eh. Uh, medyo mahirap this time kasi marami din namang magaganda, maraming magagaling. Kaya parang feeling ko, uh, talagang fifty-fifty siya dito. But I hope so na makuha niya talaga, di ba? So nandoon ako na sana makuha naman na ni Veena. Diyos ko, parang feeling ko pag hindi pa to nakuha ni Veena, eh baka ikabaliw niya na to. Alam mo yon sa pag sa pang-apat na pagkakataon. Sabi ng ganon, pag hindi pa rin ito nakuha ni Veena, give up, give up na daw. Ako naman parang, parang feeling ko ito na rin yung last niya. Parang tinry niya lang kasi parang ito na eh, this is it na eh. I hope na sana talaga makuha niya, no? But sa ngayon, maraming malalakas na kalaban na nagpipenetrate din dito sa competition at baka meron pang mag-shine na hindi natin alam kasi seventy-seven sila eh. So ngayon, nakikita ko naman na malakas ang laban ni Veena in terms of styling, panalo. And then, Veena is Veena. Mm-hmm. So nandoon ako sa parte na I hope na sana sa kanya na maibigay to. At nakikita ko gagawin naman ni Veena ang lahat ng kanyang makakaya sa competition na to. Just keep praying for her. Ganon. <laughs> Kasi nga, nakakatakot, di ba? Baka mamaya, ang ending neto, si Veena, my gosh, dahil hindi niya makuha yung Miss Universe Thailand, ay maloka na siya ng bonggang-bongga. But ako, tingin ko, kaya niya na to. Kanya na to. <laughs> O, di ba? Pag hindi siya nanalo dito, so meron talagang hindi sa'yo itinakda ang mga bagay na ganito. Kahit anong galing. Parang ang lupit naman ng panahon para kay Veena. Kumbaga parang tinatry niya na yung kanyang lahat. Sinasagad niya na yung sarili niya. Tapos ang ending ay hindi ka pa rin panalo. Diyos ko, iiyak talaga <laughs> ako nun kung ako si Veena.
But wish all the best for Vina, no? So, good luck, Vina, at laban lang. Lahat naman tayo, di ba? Parang iniisip natin na sana manalo na si Vina. Kahit nga yung Filipino people, eh, sumusuporta na sa kanya, manalo lang, eh, di ba? So, yon. So, good luck, Vina. O, sana makarating ka sa universe. At para naman sa sumunod na chika, swerte daw ang pula. Bet mo bang mag-red evening gown si Ahtisa sa Miss Universe? To be honest, hindi. <laughs> Ako hindi ko bet. Pero kung ayun yung susuotin niyang kulay, why not, di ba? So, nasa ano naman yan eh, sa nagdadala. Depende yan kay Ahtisa kung paano niya to ipipenetrate o depende yan kung paano niya i-showcase talaga yung kanyang execution sa red gown, yung mga tipong ganon. Pero kasi ako, para sa akin, pag naka-red gown kasi si, ano, si Ahtisa, nagiging matapang yung mukha niya, tapos hindi lumalabas yung aura, di ba? Maganda, bagay sa kanya ang red, pero mas choice ko na sana mga powder color ang suotin niya. Kasi kapag powder color, mas nagsha-shine siya, mas lumalabas talaga yung, yung aura na Ahtisa Manalo, yung beauty na tinatawag bilang isang kandidata ng Miss Universe. So nakita naman natin nung nag-baby pink siya, ang ganda, bumagay sa kanya. Tapos yung red noong nakaraang nakaraang laban niya sa Miss Universe Philippines, parang naging nag-iba yung aura niya. Mas bagay pa nga sa kanya ang puti eh, kesa sa ganyang kulay. So ako mas gusto ko, I think powder color ang gamitin niya kasi mas lumalabas talaga yung pagiging reyna, mas lumalabas yung aura, mas nakikita natin sa kanya yung ganda. So yon ang akin, di ba? And then good luck. Hindi ko alam. Pero kayo ba, tingin ba ninyo, ah, dapat nga bang magpula si Ahtisa Manalo sa darating na Miss Universe? Type mo bang makitang nakapula siya na evening gown na gagamitin niya for the final sa Miss Universe dahil daw swerte daw ang pula? Alam niyo yung swerte, kung talagang may swerte siya kahit nakaitim niya, suswertehin yan. Ganon! So basta, good luck. So let's see, tingnan natin kung ano ang ipapakita ng isang Ahtisa Manalo. Ako, I choose na power, powder color ang gusto ko sa kanya. Mas bagay. So, yon. So, kayo guys, ano guys ang tingin ninyo dito sa mga pinag-uusapan natin ngayon? I-comment below mo yan para at least malaman ko naman kung ano naman ang chika mo sa mga tinatalakay natin ngayon. So, yon. So, syempre maraming salamat po sa inyong lahat sa suporta at pagmamahal na binibigay ninyo syempre dito sa channel ko. At sa mga hindi pa po nakaka-subscribe, please don't forget to click like and subscribe my channel. At i-click nyo na rin po ang notification bell to more updated syempre sa aking mga chika. Sabi ng ganon, always keep smiling and laban lang. So guys, hanggang dito na lang. Hanggang sa muli nating chikahan. See you tomorrow. Thank you guys!